Samantala, nagsagawa ng forced and preemptive evacuation sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Cagayan habang kasagsagan ng paghagupit ng bagyong Ofel. Sa pinakahuling ulat ng DOST-PAGASA, naglandfall sa Baggao, Cagayan ang bagyong Ofel bandang 1:30 ng hapon noong ika-14 ng Nobyembre. Dala ang malakas na paghampas ng hangin at pagbuhos ng ulan matapos na itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5 ang bayan ng Gonzaga at Santa Ana, Cagayan habang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 naman ang hilagang silangang bahagi ng lalawigan. Dahil dito, agarang nagsagawa ng force and preemptive evacuation sa mga residente ang iba't ibang MDRRMO, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matiyak ang kaligtasan ng mga Cagayano. Samantala, bilang pagtugon ay kaagad namang namahagi ng tulong ang Office of the Vice President sa mga apektadong pamilya na kasalukuyang nasa evacuation centers sa bayan ng Santa Ana, Cagayan, habang puspusan din ang pamamahagi ng relief pack sa iba pang lugar na lubhang naapektuhan.